Dito nga tuturuan ko kayo kung paano magkaroon ng siyam na buhay si Hayabusa, pero syempre kunin muna natin lahat ng farm dapat bago nyo bembangin ang nasa gold lane. Siguraduhin nyo na kaya nyo na siyang pitasin at dapat kumpleto ang buff nyo kung kayo ang core. Kagaya nito, tingnan nyo magugulat dito si Layla, walang kalaban-laban, kawawa naman. Pagkatapos nyo makakuha ng kill, subukan nyo naman mag-invade para tuluyang mag-up ang kalaban at kayo na ang makalamang, pero siguraduhin nyo na meron kayong pangtakas para kung sakali na makita kayo madali lang kayo makaka-out. Kagaya nito, na corner nila ako pero dahil ako ang Hayabusa ng mundo kaya natin silang malusutem. Pagkatapos nun huwag niyong kakalimutan ang mga objectives lalo na ang pagong dahil napakahalaga nito lalo na kung magkakaroon ng clash. Tapos kunin nyo lahat ng madadaanan yung farm bago kayo dumalaw sa kakampi nyo. At dito sinubukan kong bigyan si Lancelot pero kulang pa ang damage ko, kala ko nga ako pa ang mapipites dahil dumating yung Saber, pero dahil ako ang Hayabusa ng mundo syempre malulusutan ulit natin sila, sidestep sabay dakdak sa muka. At yun, nagamit ko na ang dalawang buhay ko at ito amang pangatlo. Tinamaan ako ng pana ng babaeng ahas pero dahil nga ako ang Hayabusa ng mundo malulusutan ulit natin siya at siya pa nga ang mapites ko. Pagkatapos nun nagpa-refill muna ako ng tubig. Este ng buhay at susubukan naman nating dumalaw sa X-Lane. Dito nga andito ang robot na merong dalawang termpo na pinapaikot. Sinibukan ko siyang pitasin kaso nga lang siya yata ang nanalo sa Olympics sa pabilisan tumakbo kaya natakasan niya tayo. Pero di ako papayag na wala akong makukuha sa bawat pag-ikot ng kamay ng orasan. Kaya dito aabangan ko sana yung core nila. Ang tagal kong nagtago sa damo pero malamok na kaya napilitan na akong lumabas, pero nauna pala siya sa pwesto pero kahit ganun ako pa din ang makakakuha ng blue buff niya. Nagsumbong pa nga sa taong ahas pero dahil ako ang Hayabusa ng mundo, papalag tayo kahit dalawa pa sila. At bago ako pumanaw sisiguraduhin kong meron akong idadamay. Buti na nga lang nakapag-refill agad ako ng buhay kaya natakasan natin sila at yon ang aking pang-apat na buhay. Pag nakapitas kayo balik sa dating gawi, kunin nyo ulit lahat ng farm na madadaanan nyo at i-clear nyo ang mga lane para makapush ang mga minions, basta lagi lang kayo alerto sa paligid. Kagaya nito nagulat ako dahil may lumilipad na bulate. Ito na naman ang taong ahas kaya naman di na natin siya bibigyan ng pagkakataong makatakas. Boom, bagsak. Gusto ko talaga baujin yung core nila kaya kada labas ng blue buff niya agad ako dito nang pumupunta at dahil gap na siya wala siyang magagawa kundi ang tumakbo na lang, kawawa naman. Kahit na ilang taong ahas o bulate pa ang kasama mo di ka makakakuha ng blue buff. Kaso nga lang pasaway talaga itong bata, inagaw niya pa yung kill. Kaya ko naman kahit ilan pa ang kalaban dahil ako ang Hayabusa ng mundo.
Pero okay lang, focus lang tayo sa goal. Kaya kuha ulit tayo ng objectives para hindi na sila makabangon sa utang. Nakuha ko na naman ang pagong ng walang kahirap-hirap. Pagkatapos nun bibigyan ko sana yung robot na may turumpo kaso mabilis talaga siyang tumakbo at nagulat nga ako dahil nandito na pala yung maraming bumirang binuhos na sakin lahat ng skill pero dahil ako ang Hayabusa ng mundo kayang-kaya natin yang lusutan at nagamit ko na ang aking ikalimang buhay. Pagkatapos nun nagpa-refill ulit ako ng buhay. Dahil nandyan na ang blue buff ni Lance Bingot, pipilitin ko ulit itong kunin at hindi ko siya bibigyan ng pagkakataon, wala siyang magagawa kundi ang tumakbo. Pero susundan natin siya at susubukan pitasin. Kaso nga lang na-cancel niya ang ulti, napakabswert naman. Kinuha ko na ang blue buff ko kasi baka makuha pa ni Lance Bingot. Pagkatapos nun nakita ko tinamaan ng lumilipad na bulate si Magnificent kaya naman agad ko itong tinulungan. Maawain ako kaya binigay ko na sa kanya ang kill, baka kasi sabihin nila KS lang alam ng core. Oo nga pala, pag nakapitas ay push nyo ang mga tore pag merong pagkakataon, baka kasi sabihin ng kampi nyo na puro lang farm. Kaya binasag ko na ang second tower nila. Pagkatapos nun aalis na sana ako. Pero nakita ko yung maraming boomerang. Aasarin ko lang sana siya pero dahil ako ang Hayabusa ng mundo papakita ko sa kanya ang dulot ko. Waiting, waiting, waiting. Bembang ka sakin. Pagkatapos nun pinuntahan ko ang red buff ni Lance dahil ayaw ko siyang pahawakan ng kahit anong buff. Kaya kahit may lord ay near etri ko ito. At dito nagkaroon ng konting lord dance. Dahil wala akong skill at wala akong retre, sabi ko sa mga kasama ko ay hold muna nila. Pero nagsimula ng laban ang mga kalaban kaya wala akong no choice kundi ang makisali. Dahil nakita kong low life yung robot, sinundan ko ito para mapitis. Pero kinagat ako ng bulate kaya napa-atres ako ng bahagya. Pero dahil meron na akong ultimate, kahit isang happy na lang ako ay kukuha pa din tayo ng kill. At ayun, naranasan ni Lance Bingot ang 1 horsepower Hayabusa ng mundo. Pero isa-isang napites ang kampi ko kaya di na natuloy ang pagkuha sa Lord. Buti na lang di ako nakagat ng lumilipad na bulate dito. Hindi na ako umuwi. Kukuha na lang tayo ng farm para bumalik ang buhay dahil kailangan na namin mag-lord habang wala pa yung retro holder nila. At dito nga hindi nila ako tinulungan mag-lord. Pero dahil ako ang Hayabusa ng mundo kaya ko itong itumba ng walang kasama. At eto na nga, mukhang na-trauma na sila sa Hayabusa ng mundo at ayaw na nilang lumabas. Pero kung ayaw nilang lumabas edi ako na lang ang papasok at babembangan ko silang lahat.
At ayun, naranasan ni Layla ang aking waiting-waiting. Pero hindi pa ako tapos, ipaparanas ko pa sa inyo kung paano pumasok ang Hayabusa ng mundo. Kung sino ang maautihan ko bagsak. At dito tingnan nyo parang may cheat na nangyari. Si Layla ang nakita ko pero si Lance Bingot ang lumabas. At yun na nga sabi ng Lance Bingot mercy kaya di na ako nag-ulti. Pero joke lang yun at dito babawian ko siya ng buhay. Pinakitaan ko nga siya ng malupitan na shadow ang. Pero na-dodge niya ang ulti ko kaya binigyan ko siya ng partida. Mano-mano. Pero wala sayang nagawa sa Hayabusa ng mundo, ayun dapat ang loko. At dito nga nainsulto ako dahil yung robot itinayuan lang ako at hindi man lang nakabawas. Pagsisisihan mo yan. At dito nga akala ko ma-outplayed ko si Lance Bingot. Yung taong ahas nag-flicker pa sa mukha ko ayun biglang pumanaw. At dito nga inasar ko si Lance Bingot kaso nga lang nakalimutan ko yun na pala yung pangwalo kong buhay kaya binigay ko na sa kanya. At dito nga pagod na akong maging malakas kaya gusto ko nang tapusin. Kaya naman babembangan ko kung sino man ang pipigil sa akin dahil sa aking pagiging malakas ay halos di na sila makalabas. Kaya wala akong no choice kundi pumasok at ipadama ang Hayabusa ng mundo. Pero si Layla gusto niya akong pigilan. Pero pasensya na meron akong kapangyarihan ni Elsa na kayang manigas. At dito na nagtatapos ang kwento. Salamat sa inyo dahil mas lumakas ang Hayabusa ng mundo.